Sige, sige, papunta na kami. Pupuntahan ko lang sili at ano, nag-base ata, ha? Bye-bye, bye-bye. Hindi ka mabihes! Diyos ko po, Rude! Ako'y kanina pang base sa base din at ako'y makipag... Di kita yung makipag-meet sa aking mga online friends.
Saan na naman pupunta? Ako'y walang kaalam-alam na pupuntahan natin ngayon. Alam mo nga ako nag-spray din sa bahay ko at ang baho amoy na amoy pintura. Saan naman pupunta? Saan man lakad mo at ikay bihis sa bihis?
Diyos ko, hindi mo pala alam kagabi pa kita napuyat ako kakatsat sa iyo, hindi ka hindi mo pa rin pala alam. Mauutasan lang ang babaeng ito sa iyo. Magbihis ka na tayo, ano, hinihintay na doon ng mga online friends ko.
Saan mo na naman kinakilala ang mga iyan? Sa lit match? Magaling ka pa't madaming nakikilala. Eh ako'y gagayak pala angat nga ngayon mo naman sinabing tayo paalis.
Subukan mo rin kayo gumamit nito. Nang hindi ganyan ang buhay mo, magkaroon naman ng konting sigla para ka laging ano dyan, himatlugi.
Sige nga ako'y turuan mo nga kung paano iyan gamitin. Ako'y lungkot na lungkot na din, buong maghapon magdamag na lang din sa loob ng kwarto. Eh itatry ko din sa isang araw, ako'y liligo muna. Liligo muna ako.